Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat, and for today's video, ito na nga yung karugtong ng ating ano guys, nung nakaraang video natin, yung nagbuo tayo ng rack. So ayun guys, yung una kong binuong rack, naka-display na yung mga dilata at ang ganda niya tignan. And ito na nga yung pangalawang rack. Ang ilalagay ko din dito guys is yung ano guys, mga dilata pa rin and yung mga mabibigat nga kasi nga ito ay may katibayan din naman ng ating pangalawang na-order na rack. Kasi yung mga nasa gilid na rack guys, so lawanit siya kaya medyo lumulundo. Kaya hindi siya pwede sa mga dilata, kaya nag-order pa talaga ako ng panibagong rack, and isa nga to sa medyo pricey guys na rack na nabili namin kasi nga, alam niyo naman, mas pricey, mas matibay. So <laughs> ganun. Anyway guys, habang nagbubuo tayo, syempre open yung ating munting tindahan and hindi mawawala talaga yung mga bumibili. At kung mapapansin niyo din pala guys, na sinusukat-sukat ko yung binubuo ko ngayon and iba yung diskarteng ginawa ko. So ayan guys, kasi kailangan mag pantay-pantay yung mga rack para maganda siya tignan kapag nilagay na lahat ng mga dilata. So yun yung purpose niyan. And iba nga yung ginawa kong diskarte dito guys kasi sinunod ko yung dun sa instruction. So may instruction kasi to guys, and yun nga yung sinunod ko, which is pinagsisihan ko. <laughs> Bakit? Kasi guys, ano siya, madali siyang gawin kapag ganito yung diskarte mo kung mag-isa ka lang. So madali siyang buuin kasi kahit walang tumulong sa'yo na humawak, ganyan, ganun, mas madali siya. Ang kaso lang guys, kapag ganito pa lang nakapahiga siya, after ko siyang mabuo, ayun, dun ko nakita yung pagkakamali ko. <laughs> Tapos guys, nilak ko pa lahat yan guys, hinigpitan ko bago ko pa itayo. And ayun nga, kapag nung sinukat ko na siya guys, nung tinayo ko na siya at pinagtabi, eto, itong part na to guys, ayan, nung pinagtabi ko na sila, ayan guys, paling siya. So napansin ko, ayan guys, paling, nakapaling yung mga rack niya. Kaya ang nangyari niyan guys, <laughs> syempre inulit ko yan. So niluwagan ko na naman lahat ng mga tornilyo niyan para mapantay ko sila guys, kasi nakapaslant talaga siya and ang pangit niyang tignan, halatang halata. So yun yung disadvantage dito, madali siya gawin kung ganun yung style pero papaling siya. Unlike dun sa una kong ginawa guys na naka-straight talaga siya kasi na babalance mo siya kung pantay. So, yun nga lang, basta mahirap nga lang siyang gawin yung patayong style kapag mag-isa ka lang. <laughs> So ayan guys, imbis na tapos na ako, nag-ulit-ulit talaga ako sa part na to, kaya inabot ako ng gabi nito, naabutan ako ng asawa ko, hindi pa ako tapos sa ginagawa ko. Pero kahit nagpaulit-ulit ako sa pagbuo dito guys, is worth it naman yung mga pagod ko dito ng dalawang beses, parang dalawang beses ko siyang binuo, ganun. Sulit naman guys nung after na kasi ang ganda niya tignan. So ito na siya guys, charan! O diba guys, naayos na namin yung mga dilata and ang ganda talaga niya tignan guys. Lalo na sa labas pag may bumibili, ang ganda tignan. And syempre, nag-general cleaning na rin nga kami dito guys. And nakakatawa, alam niyo ba itong mga diaper, doon namin sa taas inilagay. Ang kaso nga sobrang taas niya guys para sa akin. Hindi ko siya maabot. Ang ending guys, pinagpalit ko na lang yung lagayan ng mga gatas namin. Mga gatas na malalaki. Tsaka nitong diaper. So bumalik siya doon sa unang ayos niya, nung unang-unang ayos namin dito sa munti naming tindahan. At dahil nga nag-general cleaning na nga kami dito sa buong tindahan guys, is ayan nga, nalaman namin na itong mga ibang noodles sa amin, yung Payless na malalaki guys, na pansit canton is expired na. So isa ito sa mga pinakamabilis na ma-expired na pansit canton dito sa amin, dito sa aming munting tindahan. Tapos isama mo pa yung homey. Kasi minsan may naghahanap, syempre bumibili kami ng ilan-ilan. So tatlong peraso lang yata to. So ayun, na-expired na sila. Kasi yung expiration nga ng mga gantong noodles is nasa anim na buwan lang yata or three months. Ayan. So nung December pa yata yun. So ayun, expired na. So sayang na naman guys, nalugi naman tayo ng very light.
Ang dami pang kalat. Ay. Hello guys, good evening, time check. eleven forty forty-four. Ang dami pang warm water with honey. Ayan. Ang ganda tignan nito bag. Oh, diba magkasing laki. Yes, ang ganda tignan. May alak sa ila. Ang dami pang kalat namin na gagawin.
Kinagabihan nga guys, close na kami nitong part na to and nagpapahinga nga ako before magpatuloy sa aking ginagawa. And nakaidlip na rin itong aking asawa kasi siya nagpatulog kay Patantan. Kasi guys, si Tantan hindi siya nakakatulog ng walang katabi kahit isa sa amin. So minsan trip niya ako, minsan yung papa niya yung trip niya. So ganon. And ayan nga, tawang-tawang ako dito sa part na to sa asawa kasi nakaidlip na siya, namumula yung mata niya. Pero guys, babangon at babangon yan kahit nakaidlip na siya kasi nga tutulong din siya sa akin sa pag-aayos sa tindahan kasi sobrang dami pa talagang kalat na natira.
Uh, hindi na to bahay. This is grocery na. Ang dami pang kalat. Diyos ko. Ito pa. Yun pa. Yun pa. Yun pa.
Ang daming kalat.
Yun pa. So, naayos na namin yung doon na part. Nakakapagod. Grabe. Sobrang nakakapagod. Ano to pa? Na-check mo na ba to? Na-check mo na ba yan?
Alin?
Ito? Ano ba to?
Hindi natin, buldak.
Dilata na naman.
Ano lang.
Kaya nga na-check mo na yan?
Oo.
How much are benta for today?
Ay, napakadami pa ng Alaska eh. Grabe ang mukha. Wala nang mapwestuhan tong Alaska mo. Magkano to? thirty-seven. Wala na palang sabitan tong mga to.
Alam niyo ba guys na inabot kami ng halos tatlong araw sa pag-aayos dito sa aming munting tindahan. So yes guys, ganun na karami yung aming mga paninda. Sobrang dami na talaga. And kahit na umorder ako ng dalawang rack na magkasing laki, ay kinulang pa rin, nawala ng space yung mga Zonrox guys na malalaki. Kasi hindi siya kasya dun sa pinalit naming rack, yung lawanet, kasi medyo maikli siya compared dun sa dating nakalagay dun guys. So hindi siya ganun kahaba kaya kinapos and hindi nagkasya lahat ng mga kape, pati yung mga Zonrox. So sa ilalim ko na lang dapat siya ilalagay. Ang kaso guys, kasi yung mga pinakamalalaki na Zonrox ko, yung taga one liter, hindi siya kasya sa ilalim. Kaya no choice ako, nilagay ko na lang siya sa may ilalim ng lamesa. Pero ayun guys, maganda pa rin naman siyang tignan, hindi naman siya ganun kagulo. <laughs> Kasi no choice na tayo guys eh, hindi naman ganun kalaki yung ating munting tindahan. Pero someday, ayan, sana maayos-ayos pa rin natin tong ating munting tindahan.
Nag-anniversary na kami. Gusto nyo bang malaman kung nabawi na namin yung puhunan namin? Nabawi na ba?
Nasa Baguio na.
Nasaan?
Baguio.
Ito pa siya itong thirty-seven. Yung mga alak nasa ilalim. So, itong pansit na may space pa dun, ah.
Anyway guys, dumating na naman nga tayo dito sa dulo ng aking video.
Doon na lang sa sideline hindi pa naayos.
So ayun, thank you again sa lahat ng nagsusubscribe and sa nanonood sa mga vlog-vlogan ko ditong kineme. So ayun lang guys, again, samahan niyo ako para sa aking susunod na video. Thank you again for watching. Bye!